Lagi nga ako nahuhuli may babae.
Ha?
Lagi ako nahuhuli may babae.
Yan.
Baka mamaya kaya ito'y mababawi eh, kahuhuli ng babae. Nababalitaan. Ay sasabihin ko naman ako'y tinuturuan nyo.
Ha?
Sasabihin ko ako'y tinuturuan nyo.
Oh, aswa, ang masasabi ako.
Ay para makaligtas.
Oh, ba?
Bakit naman? Hmm.
Wow.
Sasabihin ko, la, eh, Nanay P E, para pagtanggol nyo ako eh. Sabi nyo, ay paborito nyo nga po bago kayo.
Ay, oo, ay, pero ayaw ko naman ang mag sisinungaling na
Oh. Oh. Ay sabi, maabutan na, aabutan daw kayo lagi ng limang libo yun ng babae. Oh, yain mo, kayo.
ikaw. Eh, mayaman ka.
Oo. Mayaman. Eh, hindi naman natin ipapaalam eh, tayo lang dalawa nakakaalam.
Oo. Oo, ala, oo.
Papay kaya? Ha? Ay, na kukonsintihin niyo ako.
Na, sa bagay, masama eh.
Ay, hindi wala naman makakaalam.
Masama ang mang, masama ang mangonsin.
Tayo nga lang ang dalawa nakakaalam.
Ay sa bagay, eh, kung yun ang gusto mo, ay di,
Oh. Gagawin niyo.
asal ayon ako.
Sasang-ayon kayo kahit masama ang gagawin natin.
Mm-mm.
Eh, bakit? Eh, dapat kayo pinagsasabihan nyo.
Oh. Ay, alam mo ka, ha?
Sayang ang limang libo. Sayang.
Ano?
Sayang ang limang libo.
Ang laki eh.
Gusto niyo kaya ang limang libo buwan-buwan?
Ha?
Limang libo buwan-buwan, eh, bibigyan daw kayo.
Lima libo?
Oo.
Eh, naman.
Oo, pahit kaya. Ano ka?
Sa bagay, eh, kwarta iyon. <laughs> Sa akin na ka. Pati ako, pati ako'y kukonsintihan. Ah, walang hiyan mo. Hi, Tan. Nasaan kayo?